Bilang bahagi ng hakbang ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na bigyan ng maayos at abot kayang pabahay ang ating mga kababayan. Target ng Department of Human Settlements and Urban Development na makapagtayo ng isang daang housing projects bago matapos ang kasalukuyang taon. Yan ang ulat ni Joshua Garcia. libu libong bahay ang patuloy na itinatayo sa ilalim ng pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program ng pamahalaanan. Ayon sa Department of Human Settlements and Urban Development o Disuda, nasa apatapong construction projects o katumbas ng libong pabahay ang kasalukuyan na itinatayo ng na nasabing programa. Ayon kay DSUD Secretary Jerry Acuzar, target nila na, na mapaabot ito sa 100 construction projects bago matapos ang taon 2024. Ano po ito, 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 na yung formula yung sinasabi ng ating, ating uh, administration, 4Ps. Ito na po yung uh, parabang lahatan, lahat ng may trabaho dapat magkabahay paliwanag ng kalihim. Katuwang nila ang pribadong sektor para maging abot kaya ang pabahay, lalo sa mga ordinaryong mamayana, sa pamagitan ng interest subsidy. Ayon pa kay Akuzar, layo ng 4PH na maalis lahat ng informal settler families sa mga syudad, kung saan katuwang din ang DOLE, DTI, TESDA at iba pang ahensya ng pamahalaan para mabigyan ang mga ito, hindi lamang ng pabahay kung hindi ng hanap buhay. Matatandaan na nauna ng hiniling ng DISUD ang pag i ng garantiya sa pondo para pataasin ang kumpiyansa ng mga financial institution ng gobyerno para suportahan ang nasabing programa at makahikayat pa ng investor mula sa pribadong sektor. Kaugnay nito ay nilinaw ni Acuzar na basta't makuha ang sovereign guarantee ay makakamit ito ang 3 milyong pabahay bago matapos ang termino ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Samantala, sa panayam ni R.J. Nieto kay Auzar sa Prison Special, tiniyak din ito na may siguradong pabahay para sa mga OFW. Pumunta lang po kayo sa mga LGU. Lalo po kayo mga... Uh... OFW, sigurado po kayo magkakabahay. Kasi po yung pabahay po ng gobyerno nandiyan na. Sa ngayon, nasa 200 lokal na pamahalaan ng kapartner ng ahensya sa 4PH, katuwang din ang pribadong sektor. Hinihikayat din ang disuda mga mamamayan, partikular na mga minimum wage earner, na makipag-ugnayan din sa kanilang mga LGU para malaman kung paano magiging ng 4PH program ng pamahalaan. Joshua Garcia, para sa Pambansang TV, sa Bago, Pilipinas.